Okay po, hello po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Medyo natagalan po mga mahal na kababayan ang ano po natin, ang pag-vlog dahil naging busy ang inyong lingkod. Okay lang naman, basta hindi tayo titigil. Dahil marami na naman tayong nabasang mga komento na naniniwala raw sila sa Diyos. one hundred percent naniniwala. Pero, may pero pa eh. Bagaman sila naniniwala sa Diyos, hindi pa rin sila naniniwala sa sinabi ng Diyos na isa lang siya. Hindi pinapaniwalaan. Sinasabi nila naniniwala sila sa Diyos. At naniniwala sila sa apostol. Naniniwala rin sila kay Kristo. Pero hindi nila matanggap ang sinabi ng Diyos, ng apostol at ni Kristo na ang iisang Diyos ay ang Ama. Nababaliw na mga mahal na kababayan. Mantakin mong naniniwala raw sa Diyos, sa mga apostol, sa kay Kristo, pero hindi naniniwala sa, sa mga sinabi nila. Nang sabihin ng Diyos, ako lang ang Diyos. Nang sabihin ni Kristo, ikaw lang Ama ang makilala na isang Diyos. Nang sabihin ng mga apostol, sa ganang ating isa lamang ang Diyos. Naniniwala sila doon. Pero may tatlong persona raw. Oh, one plus one plus one equals one. Di ba ang galing sa math? Parang three in one. May creamer, may sugar, at may coffee. Ganun ang paniniwala nila sa Diyos. May iba, may, may iba pa eh. Para daw yung tubig. May vapor, may water, at may ice. Ganun bang pagkababaw naman ng pagkaunawa sa Diyos? Inahalin tulad sa three in one at sa tubig. Tapos, sinasabi pa nila na tayo ng mga Iglesia ni Cristo, pinipilipit daw ang aral. Bakit naman pipilipitin? Ah, bakit pinipilipit? Binabasa nga lang natin eh, at iniintindi at pinapaunawa. At sinasabi lang natin. Wala naman tayong paliwanag na iba. Hindi kagaya ng iba dyan. Magba, wala namang talatang pinagbabasihan. Tapos, Kung ano-anong mga ideyang pumapasok sa utak, sa isip, tapos yun ang paninindigan. Yun ang pilipit. Di ba? Wala namang katibayan, wala namang pinanghahawakan. Di ba? Wala namang pinagbabatayan sa Biblia. O, di ba? Sinasabi nila na si Kristo raw ay siya ang ama. Imagine. Kailan kaya naging ama ang anak? Kailan kaya naging ama ang anak? At kailan rin naging anak ang ama? Yan ang malaking tanong dyan eh. Papayag kaya ang Diyos na maging anak? Na samantalang ang Diyos may panganay na anak, may bugtong na anak, na ang pangalan, pangalan Kristo. At yung Kristo na pangalan ng anak na yan, yan lang ang ginawa niya na nag-iisang Panginoon at tagapagligtas. Tapos sasabihin nila, itong si Kristo at itong Diyos, isa. Pati ang Espiritu Santo, isa raw sila. So, one plus one plus one equals one. Saan kayang mathematics yan? Addition ba yan? Multiplication? Subtract, subtraction? O ano ba yan? Kasi kapag uh, kahit grade one, hindi maniniwala dyan eh. Na one plus one, Ama plus Anak plus Espiritu Santo equals one. Hindi na marunong magbilang ang tao. Diba? Habang tumatagal. Bagaman nakapag-aral, kung iisipin, di ba? Nakapag-aral, pero pag pinagbilang mo, hindi marunong magbilang. Nang sabihin na ng Diyos na ang Diyos ay iisa. Wala akong nakikilalang iba. Ikaw lang, Ama, ang makilala na nag-iisa. Sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos. Hindi naniniwala sa isa. Ay gusto talaga tatlo. Eh nakapagtataka lang naman bakit pinipilit nilang tatlo ang Diyos. Tapos sa iisa daw, tatlong persona sa iisang Diyos. Saan yan makikita sa Bible?
么么哒，哇。
Di ba? O, napahalik tuloy tayo. O, anong klaseng, di ba? Tapos, pinipilipit daw ng Iglesia ni Cristo ang aral. Ano bang pinipilipit doon? Kasi pinagbabasihan ng mga iba dyan, nang sinabi daw ni Tomas na Panginoon ko at Diyos ko. Eh Diyos na nga raw si Kristo talaga kasi sinabi niyang Panginoon na Diyos pa. Siguro kung makakita ito ng multo tapos nagulat at sabihin, Diyos ko may multo. Eh, ibig sabihin niya, pating multo, Diyos na rin.
Pa-absent-absent kasi itong si Tomas eh. Di ba? Nang, nang, nang magpulong-pulong ang mga apostol, wala doon si Kristo. Kaya hindi na bang, hindi na hindi siya natagubilinan nang sabihin ni Kristo kay Maria na sabihin mo sa aking mga kapatid na pupunta ako sa aking ama, inyong ama, aking Diyos at inyong Diyos. Pupunta siya doon. Wala doon si Tomas eh. Kaya nagkaroon ng pagdududa nang sabihin ng mga kasama niyang apostol na, magpakita dito ang Panginoong Hesukristo. Ang sabi naman ni Tomas ay ipapasok ko, kung, kung totoo yan, ipapasok ko. Maliban na lang maipasok ko ang daliri ko sa butas ng kanyang mga kamay at kanyang tagiliran, maniniwala na ako. Nung makita niya na si Kristo, biglang <laughs> lumitaw doon sa gitna nila, ng pangalawang pulong na nila, di ba? Nang makita niya si Kristo yun, may parang nagulat eh. Nagulat talaga siya. Panginoon ko at Diyos ko. O, di ba? Kaya sinaway siya ni Kristo, Tomas, naniniwala ka lang ba dahil nakikita mo ako? Kaya mapalad ang naniniwala, bagaman hindi pa ako nila nakikita. Kaya talagang itong si Tomas, to see is to believe. Di ba? Bakit to see is to believe? Eh, di, di ba inano siya ni Kristo, sige, ipasok mo dito para maniwala ka. O, ganun ang paniniwala ng iba. Eh, may, may ganun talaga eh, naniniwala kapag nakita. Hindi nila alam na kahit nga yung utot nila hindi nakikita, pero naniniwala sila. Hindi ba? Nakikita na ba kayo ng utot? Kaya, eh, hindi lahat, hindi lahat ng uh, ano is maniniwala ka lang kung nakikita mo. Oh, di ba? Eh, nakita mo na bang bayang banal, ang langit? Hindi pa naman ah. O ba't ka naniniwala na mayroong langit at ano, impyerno, di ba? Kaya talaga, minsan, sasabihin pinipilipit ang aral ng Iglesia ni Cristo. Walang pinipilipit ang Iglesia ni Cristo. Tuwid ang turo ng Iglesia ni Cristo. Eh, maliban sa iba dyan, sinasabi, ah, nagsasabi pa ng mga Iglesia ni Cristo, naniniwala daw sa turo ng demonyo. Sino bang sumusunod sa turo ng demonyo? Sino bang nagbawal ng mag-asawa? Di ba demonyo yon? Aral ng mga ng diablo? Ipagbabawal ang pag-aasawa? Ipagbabawal ang pagkain ng lamang kati? Saan relihiyon natupad yan? O di ba bawal ang madre mag-asawa? Bawal ang pare? Bawal ang mga, ano pa yung mga obispo? Pati yung mga papa. O di ba? Bawal? O sa inyo natupad yun, yung, yung aral ng diablo na, na, na ipagbabawal ang pag-asawa, sa kanila natupad yun. Bagaman masakit man tanggapin, puro totoong nakatala sa Biblia. Ipag, sa mga tumalikod at sa mga uh, nakinig sa uh, mga bulaang propeta at sa mga masamang espiritong mapanghikayat. Oh, di ba? Ano yun?
Susundin nila yung aral ng Diablo na dalawa. Ipagbabawal ang pag-aasawa at pagkain ng lamang kati o karne. Saan natupad yan? Saang relihiyon? Yan ang tanong yan. Saang relihiyon natupad yan? At sinunod yan? Diyan pa lang malalaman mo na kung tunay ka o hindi. O, yan pa lang. Kaya yung mga paninira na sa demonyo raw yung I N C, hindi totoo yan. Dahil ang I N C, hindi nagbabawal sa pag-aasawa at kumakain kami ng lamang kati o karne. Diba? Sino lang ang, ang nagbawal mag-asawa? Saan natupad yun? Sa mga pari, madre at papa. Tanggapin mo man sa hindi, totoo yan. O sige, wag na kayong ano, bahala kayo. Basta kami nagmamalasakit. Kasi kailangan nyo magsuri sa Iglesia ni Cristo. Yun lang. Maraming salamat.